Ayun guys, good afternoon, good afternoon. Dito tayo ulit sa ano natin, farm. Time na naman para magpakain ng mga alaga natin. Eh. <laughs> Gutom na sila. Kumusta po ang lahat? Sana nasa mabuti tayong kalagayan. Tara, samahan niyo ko guys. Mainit. Gutom, nagutom din sila. Yun o, medyo makulimlim yung panahon dito sa amin ngayon. Hindi nagpakita yung mahal na araw. Kain. Pero yung ano niya, mainit. Yung ano ng, parang ano ng araw, singaw. Mainit siya kahit wala siyang araw.
Tayo guys, sa kabila. Maulan oh. Umuulan. Umuulan, umaaraw. Yan oh. Ito, ano. Umuulan. Tara, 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 tara. Sabi. Ano, tuyo na naman ng mais kaya pinakain ko. Yun. Nakapagod lang. Dapat pabilisan ang paglagay sa pagkainan nila. Inaagaw agad sa kamay mo eh. <laughs> Ako, nandiyan na. Umuulan na oh. Bilisan natin pagkain guys. Nakapagod.
Kanina medyo mainit yung panahon, kaso lang ngayon umulan na. Ayun na. Hindi naman siguro mabasa. Hindi natin maintindihan yung sitwasyon ng panahon. Kung maaraw po, may umulan. Busog na sila oh. Sige, kain. Para hindi magutom. Ito problema pag umuulan. Mabilis sila kapitan ng sakit. Yun oh. Wala na. Umambon na, umambon. Okay. Doon na naman sa kabila. Pakain muna ako saglit. Ayan.
Ayun na nga, umulan na nga. <laughs> Basa tuloy ako. Dito tayo sa ano. Yan, malapit na. Tapos na rin sila kumain. Umulan pero saglit lang. Binasa lang yung mga pakpak ng mga manok at saka pabo. Malapit na rin sila matapos kumain. Doon sa kabila, may update tayo din doon ngayon. Tara, punta tayo. Punta tayo doon sa ano, kabilang bakod. Ayan. Yun, may mga bagong ano na. Nagpisa na anak ng mga pabo. Ayun na. Update sa naglilimlim na ano, no? Dami na. Nasa ano siguro to, nasa 15 piraso. Hindi ko nabilang eh. Ayun na. Meron pang naiwan dun. Isang ano pa lang to. Isang inahin pa lang. Alam ko dyan nasa 15 o 20 piraso. Ayan. Nilagyan ko na sila ng pagkain nila. Kaano ko lang, baba ko lang kanina sa, kakukuha ko lang sa pugad nila kaninang umaga. Yun. Okay na. Isang dito, oh. Okay na rin. Kumakain na. Ganito lang, update-update lang sa mga alaga ko. Wala namang ibang video ako dito sa farm. Mga alaga ko lang yung ina-update-update ko. Ay, malalaki na sila, oh. Pwedeng pwede na pa, ano yan, pakawalan. Ulan na naman. Ano na nga, bumalik yung ulan. Oh. Lumakas ulit. <laughs> Takbuhan yung mga alaga ko dun, oh. Ala, sige. Balik sa kulungan. <laughs> Takbo sila eh. Pasulpot-sulpot tong ulan. Di bale, dito ako sa kubo eh. Walang ano, walang kubo. May duyan pa, oh. Kaso hindi lang malinisan to da wala nang ano, busy palagi.
Ah, lumakas yung ulan. Dito, pag malakas ang ulan, walang problema, ta may kubo. May sisilungan. Yung wala na, oh. Nasa loob na sila ng kulungan yung iba. Malinis na dito, oh. Wala na ganong damo. Ano? Dahil walang naiiwan na damo dahil kinakain na ng ano, manok, pabo at saka pato. Yun ang ginagawa nilang ano, merienda. Pagkatapos sila kumain, lalabas sila dito sa labas. Dito sila kakain. Kaya walang ano, mayroong naiiwan din, pero yung medyo ano na yun, medyo matitigas na damo. Hindi nila kayang ano, tukain. Pero pag walang mga pabo dito, manok, saka pato, maraming damo ito. Lalo ngayon, umuulan. Ayan o, basa na yung isang kambing namin. Hala, sige. Basa. Bahala ka dyan. Ulan eh. Oh, hala. Kukunin ko rin pa, ano ko mamaya, pasilong ko. Lakas ng ulan eh. Lakas na oh. Naabutan tuloy ako dito sa ano, farm ng ulan. Sige guys, hanggang dito muna. Kukunin ko na muna yung kambing sa labas. Dito lang muna yung video ko. Salamat sa panonood. God bless. Bye-bye.